Sa mga kapatid po nating hindi pa nag-aagahan, abay tsak po na gugutumin kayo sa naglalakihan at nagsasarapang burgers na inihahain po sa Quezon City. Nabusog na kayo, hindi pa butas ang inyong bulsa. Silipin natin yan sa pag-aksyon ni Laila Chikadora.
Imbis na kotse ang nakaparada, mga taong nakapila ang makikita sa garaheng ito sa Quezon City. Patok na patok sa mga customer ang pagkain inihahain ng Garahe Burger joint na ito. Burger na gawa sa Angus beef. Samahan mo pa ng juice panulak. Kaya naman ang mga customer, di bali ng matraffic, basta lang makabalik.
Actually, it took me 1.5 hours makarating dito. Kasi ang sarap talaga ng burger. Eh, ang sarap ng Angus, kaya yun ang binalikan ko ngayon.
Dahil sa garahe lang ang kainan, wala nang pakialamanan kung nakapambahay ka lang.
Ayaw namin sana ma-intimidate sila that they can just come to the neighbor's garage, makikikain.
It's not just the food, it's the ambience.
Sa community, that they can come out of their house kahit alas 10 na ng gabi. Nagugutom ako, nakapajama ako.
Kasi we're open till 12 eh.
But wait, may malaking dahilan kung bakit isang taon at kalahati ng pinipilahan ng mga luto ng mother and son tandem na ito.
Alam nyo, huwag nyong ini-small itong Garahe Burger joint na to dahil maliit man ang pwesto, bigi-bigi naman ang servings nila dito. Yan yun, laki ng burger, oh. Try natin.
Hindi mo mauubos mag-isa ang kanilang Titan Burger na gawa sa 9 inches na beef patty at tinapay, madaming keso, lettuce, at homemade mayonnaise. Sarap! Kung ayaw niyo naman ang bilog na burger, solve ka sa Long Boy Burger na 20 inches ang haba. Tadtad ng lettuce, patty, keso at caramelized onions. Heavy gut din ang kanilang fries na may timbang na 1 pound o isang bucket. Pagkatapos, lumagok ng iba't ibang flavor ng milkshakes na may 12 inches ang taas. Kaya kung ayaw masira ang dieta, mas okay kung isama ang tropa o pamilya. Hindi rin naaray ang bulsa mo sa presyo dahil gusto ng mga may-ari. Happy ang wallet at tummy mo pag-uwi. Umaaksyon, Laila Chikadora, News 5.